Good morning, tropa! Papasok tayo ng 10 PM and then uwi tayo ng 6 AM. Medyo antok pa ako, tropa. 4 na oras na yung tulog ko. <laughs> Ang hirap talaga pag panggabi. Kayo, nakakaranas ba kayo ng panggabi? Good morning, tropa! Today is August 29, 2024. At ngayong araw, tropa, eh samahan nyo ako sa aking pagpasok sa trabaho. Dahil ako ngayon ay third shift. So papasok tayo ng 10 PM and then uwi tayo ng 6 AM. Medyo antok pa ako, tropa. 4 na oras na yung tulog ko. <laughs> Ang hirap talaga pag panggabi. Kayo, nakakaranas ba kayo ng panggabi? Kahit na anong gawin ko talaga, automatic, gumigising talaga ako ng around alas 2, alas 3, mga ganong oras. After nun, hindi na ako makakatulog. Medyo mahirap, mahirap pag tumatanda na. Ang hirap na kunin yung 8 oras na tulog. So ngayon, samahan nyo lang ako, mag-video lang tayo. Medyo wala akong maisip na content ngayong araw. So kabit lang natin tong camera natin at makuha na natin kung ano yung pwedeng makuhanan ngayon. So iba yung way na dinaanan natin ngayon, tropa. Hindi tayo dumaan ng San Isidro kasi ginagawa yung kalsada sa San Isidro. Laging traffic pagpapasok ako. Eh baka malate na naman tayo. Kaya dito tayo dumaan ng Banlik. Traffic pa rin naman, pero at least dun sa Banlik gumagalaw. So nata-traffic lang kasi lubak yung kalsada. Alright, so nandito tayo, San Isidro na tayo, mga tropa. Liliko na tayo dito, malapit na tayo lumiko. Maliwanag pa dito, mamaya madilim na. So hopefully makita nyo pa rin yung daan. Ang tanong, nagvi-video ba yung camera natin? Oh, nagvi-video naman. Ayan o, dyan dapat tayo lalabas, kaso traffic. So nag-decide ako na dito tayo dumaan sa Banlik. So sana hindi tayo malate. <laughs> Sayang din, 'di ba? Pag nalilate tayo, bawas sa bayad, 'di ba? Sayang, sayang. Eh kaso nangyari na nangyari, wala na tayong perfect attendance, 'di ba? Bawi na lang next year. <laughs> Ay, sayang talaga. Hindi ko pa nakukuha yung ano eh, annual o yung isang taon. Nangyari na rin to dati sa akin. Tinanghali ako ng gising, sayang. November na yon, tapos tinanghali pa ako ng gising. Nakaka-frustrate. <laughs> Ang sarap kaya makuha yung annual ano no, annual perfect attendance. So bilib na bilib ako sa mga ganong tao, mga empleyado na hindi nalilate o yung maagang gumising, tapos prepare na, paggising prepare na, alis na lang, mga ganong bagay. Nakakabilib yung mga ganong tao. So kudos sa mga tao na ganon, sa mga empleyado na ganon. Kaya ko rin yon one day. <laughs> Meron pa akong 20 years para magawa yon. <laughs> So shoutout nga pala sa mga tropa natin dyan na laging nandyan para manood ng mga videos ni Buti Pa si Ton-tonTv. So pasensyaan nyo na, ito palang nakakayanan ko eh. So salamat pa rin kahit papano, eh meron pa rin namang nanonood, pailan-ilan. Pero hopefully sana makilala na tayo, di ba? Kasi lahat na yata ginagawa ko na eh. <laughs> Para lang mapasaya yung mga viewers natin, yung mga followers natin, yung mga subscribers natin. Kita pa ba sa video? Medyo madilim na dito. Walang ilaw. Pag ganito, wala na kayo nakikita. Puro boses ko na lang ang maririnig nyo. <laughs> Ayan o, madilim na talaga. So mamaya na lang ulit ako magsasalita pag maliwanag na. Maliwanag na dito. Kaso baha, tropa. Yun ang problema dito. Hindi masolusyonan yung baha. Konting ulan lang, eh ganito na senaryo. Dito sa parte ng Cabuyao, dito sa may sabungan. Oop. Emergency. Eto, maliwanag na dito, tropa. Balik tayo sa kwentuhan natin. Nasaan na ba yung kwento ko? Yung panggabi. <laughs> So nakakabilib din yung mga gwardiya, no? Usually yung shifting ng gwardiya sa panggabi, buwanan yata eh. Ang hirap kasi matulog ng gabi, ay ng umaga. Yung kahit na nakatulog ka na, parang ano pa rin, lutang ka pa rin, di ba? Partita, may vitamins pa ako niyan ha, pero ganun pa rin eh. Iba pa rin talaga ang tulog sa umaga, ay sa gabi. Kahit sabihin mo naka 8 oras ka natulog sa umaga, lutang ka pa rin eh. Nanlalata ka pa rin. Pero ganun talaga. Para sa pamilya. <laughs> Ang kagandahan lang pag panggabi, di ba? May night differential yun. Mas malaki ang kita, di ba? Night differential. Malaking bagay yun sa mga empleyado tulad natin. Kaso, bakit nag-traffic na naman? Ayun. Akala ko traffic. Ano lang pala. Let's go! Medyo hindi ako masaya ngayon, no? <laughs> Naantok talaga ako mga tropa. Ang hirap. Ang hirap labanan ng antok. Ang hirap, ang hirap. Ah, tapos tigas pa ng shock natin. Ramdam na ramdam sa buto. Eto na, didilim na naman tropa. Mamaya na ulit ako magsasalita. <laughs> Humihinto, nagpo-post. <laughs> Welcome to Barangay Dismo, Cabuyao, Laguna. <laughs> Ang liwanag ng Dismo. Buti pa dito maliwanag eh, no? Kahit na maraming puno, liwanag pa rin. Sana lahat ng kalsada ganito kaliwanag, no?
So, yung mga bata dito, nagchat-chat na sa akin kung kailan daw ako magpapalaro. Kaso nung mga nakaraang linggo, medyo busy tayo. So hindi na naman ako nakapunta. Eh nangako pa naman ako. Pasensya na mga batang Dismo, bawi na lang si Kuya Tonton pag maganda na yung panahon. Lagi kasing naulan. So shoutout sa mga tropa natin dito sa Barangay Dismo ha. Mga bumibili sa akin ng suka, di ba? Mga tropa natin na lagi akong binabate. Umaga, gabi, di ba? Maraming maraming salamat sa inyo. Susunod, magpapahunt uli ako ng damit. Kasi walang nakakuha ng damit natin eh. So ulitin natin yun. Only in Barangay Dismo. So magpapagawa ulit tayo ng damit. Uy, sumisyete si kuya. Yan ang disadvantage ng lowered. Tignan mo. Akala ko 7 uli siya eh. Sayad na yung motor niya sa humps. Ay napakarami pa ng mga humps dito. Eh yan oh. Kitang-kita natin yung kalsada, di ba? Kitang-kita natin yung mga aso. <laughs> Ang dami ring aso dito eh. Buti na lang, hindi umulan. Wala na kasi akong kapote. Tinapon ko yung kapote eh. Pinatong ko dito sa motor. Pagising ko ng umaga, puro tae ng pusa, tinaiyan. <laughs> Tsaka ano na rin, pag suot ko siya, parang wala rin akong kapote. <laughs> Tumatagos din yung tubig. Useless. <laughs> Tinapon ko na lang. Kaso wala pa tayong pambili ng kapote. Hindi ka panipaniwala eh, no? Wala pa. Pasensya na, lagi nahingi ng sticker kaso wala pa akong maibigay. Bawi ako sa susunod mga bata. Ano lang tayo, ipon-ipon lang. Pag nakabenta ulit si Kuya Tonton ng laruan. Ang last time kasi nakabenta ako, eh rest day ko. So nagbanding kami ng mga anak ko tsaka asawa ko. Kumain kami ng pizza. Tapos nung nakabenta uli ako, ano naman, pinanggasolina ko naman. Siyempre wala rin kasing kita pa si misis. Tulungan lang kami, tulungan. Hirap kami ngayon eh. Oh. <laughs> Nagulat naman ako sa'yo. Wala pa, wala pa. <laughs> Nagulat ako sa bata, <laughs> ang bilis tumakbo. Nangihingi ng sticker kaso wala tayong mabigay. Nakakalungkot pero totoo. <laughs> Sana huwag kayong magsasawang humingi ha. Pasensyahan nyo na, wala pa ngayon. So eto na, tapusin ko na tong video kasi wala nang ilaw dun sa dadaanan natin pagtagos natin ng mahiwagang pader. So if you like this video mga tropa, malungkot man, di man ako masigla, <laughs> eh please don't forget to like, share, and subscribe sa Buti Pa Si Ton-tonTv. Hanggang sa susunod tropa, buti pa si Tonton. Peace. Bye-bye. Hindi ako nakapag-peace sign. Pataas kasi. <laughs>